MarianRivera napaindak sa entablado sa concert ng The Legends on the Dance Floor na isinayaw muli ang So Sexy. Kamakailan muling ipinamalas ni MarianRivera ang kanyang husay at karisma sa pagsayaw nang siya ay maging special guest sa concert ng The Legends on the Dance Floor. Ang nasabing palabas ay nagsama-sama ang ilan sa mga pinakamahusay na celebrity dancers mula sa iba't ibang henerasyon ng industriya. Isa si Marian sa mga pinakainabangan sa naturang concert. Paglabas pa lang ni Marian sa entablado, makikita ang masayang aura ni Marian na ready-ready nang humataw. Na-excite ang mga nanonood nang tumugtog ang pamilyar na awitin na So Sexy, ang kantang minsan nagpasikat sa kanya sa telebisyon. Mula sa unang kumpas ng musika hanggang sa huling galaw, hindi nagpatinag si Marian. Puno ng energy at talagang wala pa ding kupas sa pagsayaw si Marian. Kabisadong kabisado pa rin niya ang So Sexy. Makikita sa mukha ni Marian ang tuwa at saya na di mawala-wala na para bang sobra niyang namiss sayawin ang So Sexy. Parang bumalik yung alaala ni Marian noong dalaga pa siya na maraming nabaliw sa pagsayaw nito na talagang ginaya ang pagsayaw niya ng So Sexy. Sabi nga ng netizens, kapag naririnig ang kantang So Sexy, si MarianRivera na agad ang naaalala.